Ang pagmamaneho sa gabi ay di hamak na mas delikado kumpara kapag sa umaga dahil sa maraming dahilan. Bukod sa mas mahirap makita ang paligid, ay ito rin ang oras kung kailan pagod ang karamihan sa mga drivers. Pero kapag alam mo ang mga importanteng dapat ay isalang-alang, ay mas magiging ligtas ang iyong pagmamaneho kahit paabutin ng magdamagan. Depende sa kung anong buwan dito sa Pilipinas, maaaring mas mahaba ang oras ng dilim kumpara sa merong liwanag sa loob ng isang araw. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang mahalagang bagay na dapat ay isaalang-alang kapag magmamaneho sa gabi. Ang pinakaimportante kapag magmamaneho sa gabi ay dapat na kumpleto at walang pundido ang alinman sa mga ilaw ng iyong sasakyan. Kung halimbawa sira ang isa sa mga headlight ay magmimistulang isang motorsiklo ang iyong sasakyan para sa makakasalubong, lalo kapag mula sa malayo. Lubhang delikado kapag merong kulang sa mga gumaganang ilaw nito dahil bawat ilaw ay merong kanya-kanyang silbi. Merong ilaw para mas makita mo ng maayos ang daan at ang paligid ng sasakyan, mga ilaw para mas madali kang mapansin o makita ng ibang drivers, at meron ring ilaw na ginagamit bilang pangkomunikasyon. Kailangan gamitin mo na ang headlights isang oras bago sumapit ang gabi at hayaan naman itong nakabukas ng isang oras rin matapos na sumikat ang araw. Meron na akong ginawang video tungkol sa paggamit ng iba't ibang uri ng mga ilaw at meron rin tungkol sa kung paano ginagamit ang headlights at ang iba't ibang paraan ng paggamit ng headlight flashing, kaya hindi ko na ito samang ituturo dito. Mahalaga na alam rin ng lahat ng drivers ang headlight flashing dahil sa dami ng sitwasyon kung saan ito pwedeng gamitin at malaki ang naitutulong nito para mas maging maayos at ligtas ang pagmamaneho lalo na kapag sa gabi. Bukod sa mga sira at pundidong ilaw ng sasakyan, kasing delikado rin ito ang ilaw na pinalitan ng matingkad at iniba rin ng kulay dahil sobra itong nakakasilaw para sa mga makakasalubong na sasakyan. Bukod sa mga ito, importante rin na palaging malinis ang lahat ng mga salamin kasama na yung mga bintana, side mirrors, at pati na rin ang mga headlamps para makita mo rin na maayos ang paligid ng sasakyan. Ang isa sa mga asahan mo na di mawawala sa kalsada kapag magmamaneho sa gabi ay ang mga kamote drivers na di binababa sa loob ang headlights kahit na merong makakasalubong o merong sinusundang sasakyan. Kapag meron kang nakakasalubong na ganitong sasakyan, ay kailangan mo munang magminor. Sa halip na tumingin sa unahan ay sa kanang bahagi ka ng kalsada para hindi ka masilaw. Mas madali itong gawin kapag merong road marking sa kalsada dahil agad mong makita ang katabing lane o ang road shoulder line. Kaya para sa mga baguhan pa lang sa pagdadrive, kailangan nyo ring aralin at masanay na magmaneho ng nakatingin sa linya sa kanan o sa gilid ng kalsada.
Kapag nasa likod mo naman ang sasakyan na naka-high beam, masilaw ka pa rin dahil tatama ito sa rear at side view mirrors. Pero kung ang inyong sasakyan ay merong kasamang anti-glare mode sa rear view mirror, pwede mo itong gamitin para mabawasan ang malakas na ilaw na tumatama dito mula sa likod. Meron na akong ginawang hiwalay na video tungkol sa ilang car features na maaring hindi mo pa alam kung para saan at kung paano gamitin. Kapag meron ka nang nakitang ilaw mula sa headlights na makakasalubong na sasakyan o kahit yung mga wala katulad ng bisikleta sa kabilang lane, ay kailangan mo nang gamitin ng low beam para sa kaligtasan yung pareho. Dahil kapag masyadong malakas ang iyong high beam ay baka hindi niya masyadong makita ng maayos ang kalsada na pwedeng magsanhi ng pagbangga sa iyong sasakyan. Ganon rin ang dapat gawin kapag meron kang sinusundan sa unahan. Hindi mo na kailangan gamitin ng high beam dahil ang ilaw na ng sasakyan sa unahan ang pwede mong gamitin bilang liwanag sa daan. Minsan ay kailangan mo lang panatilihin ang sapat na distansya sa sinusundang sasakyan dahil siya na ang mas nakakakita sa kalsada sa unahan, pero kailangan mo pa rin maging alerto dahil maaari pa rin itong biglang huminto o kaya merong iiwasang lubak. Pagdating naman sa mismong pagmamaneho, kailangan bawasan ang bilis ng patakbo dahil mas mahirap ring tansyahin ng distansya sa ibang sasakyan sa gabi. Kapag sa mga highway ay maglaan ng 4 hanggang 6 na segundong distansya para meron ka pa rin sapat na oras para makapagpreno kapag sakaling biglang huminto ang sasakyan sa unahan. Ang overspeeding ay ang isa sa mga pangunahing nagiging dahilan ng disgrasya lalo na kapag maluwag na ang kalsada at kadalasang wala na ring bantay ng mga traffic enforcers. Kaya dahil dito, linulubos-lubos na rin ng iba ang pagiging kamote driver sa pamamagitan ng pagdaan pa rin sa intersection kapag wala nang nakitang daraang sasakyan kahit nakastop pa ang traffic lights. Pero lingid sa kanilang kaalaman, marami nang nagpapatupad lalo na dito sa Metro Manila ng no contact apprehension policy, kaya kung isa kayo sa palaging gumagawa nito, huwag kayong magtaka kung maraming violation ang lalabas sa susunod yung pagpaparehistro ng inyong sasakyan. At dahil ang iba ay ginagawa nilang racetrack ang highway, ang isa pang nagiging sanhi ng mga aksidente sa gabi ay ang mga alanganing pag-overtake. Ang nakakalungkot lang dito ay marami ring nadadamay na ibang motorista at minsan ay nauwi pa ito sa pagkasawi ng ilan. Hindi rin madaling mapansin ng mga pedestrian na tatawid, lalo na sa mga lugar na walang masyadong ilaw. Kapag bihira ka namang dumaan sa isang kalsada at hindi ka pamilyar dito, ang isa sa maaring hindi mo agad mapansin ay ang mga lubak o ang mga ginagawang kalsada, kaya mahalaga na palagi mong kontrolado ang takbo at agad na makapagminor kapag kinakailangan. Ang pinakaimportante kapag madilim ay maging alerto at gising sa lahat ng pagkakataon dahil maraming mga di inaasahan na maaaring mangyari at isang pagkakamali mo lang ay malaki ang tsansang humantong ito sa isang aksidente.
Ayon sa MMDA, ang oras na kadalasang pinakamaraming nagaganap na sakuna sa lansangan dito sa Metro Manila ay kapag pumatak na ang alas 3 ng hapon kung saan nagsisimula ng rush hour. Pero kapag humupa na ito ng alas 8 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga, ay mas marami naman ang mga nasasawi sa aksidente. Pinakamarami ang namamatay sa pagitan ng alas 11 hanggang alas 12 ng hating gabi kung saan mabibilis na ang dumaraang sakyan dahil kaunti na lang ang kanilang bilang at sinusundan naman ito ng alas 3 ng madaling araw kung saan pagod at antok na ang mga motorista at nagaganap ito sa mga pangunahing kalsada katulad ng EDSA, Commonwealth Avenue, C5 Road at iba pa. Ito rin kasi yung oras kung kailan pauwi na yung mga lasing na drivers mula sa mga gimikan at pinipilit pa rin magmaneho kahit na hindi na kaya. Kaya kung magdadrive pa kayo pa uwi, iwasan ng uminom. Malaking porsyento rin kasi ng mga aksidente sa gabi ay dahil sa drunk driving. Kapag lasing o kahit sabihin pa nating nakainom lang ay meron pa ring epekto sa reflex ng iyong pagmamaneho at hindi ka na rin ganun ka-alerto sa mga biglaang sitwasyon. Sinabi ko na kanina na ang mga ilaw ang isa sa pinakaimportanteng bahagi ng sakyan kapag magmamaneho sa gabi, kaya ito rin ang dapat na palagi mong asahan. Malaki ang naitutulong nito para mas matansya mo yung distansya sa sinusundang sakyan para hindi mo ito matamaan, lalo na kapag sa mga bumper to bumper na daloy ng trapiko. Ang isa rin sa mga kadalasang lugar kung saan nagaganap ang mga banggaan ng sakyan ay sa mga intersection at mga palikong kalsada. Marami kasing mga sakyan na bigla na lang sumusulpot na maaring hindi mo agad mapansin. Kaya para malaman kung merong daraan sa intersection o kaya makakasalubong ng sakyan sa mga kurbada, tingnan ang kalsada kung merong tumatamang ilaw mula sa headlights ng ibang sakyan o wala bago pa man dumating sa mismong paliko. Maaaring hindi lang sa kalsada kundi sa mismong paligid tumatama ang ilaw, kaya kapag meron kang nakikitang ganito, maging alerto at magmenor para mapaghandaan mo mga maaaring sumunod na mangyari. Kasama ko nang itinuro ang mga dapat gawin sa mga ganitong sitwasyon sa ginawa kong video tungkol sa iba't ibang paraan ng paggamit ng headlights, kaya importanteng isunod mo rin yung panoorin. Sa mga magdadrive naman papunta o kaya manggagaling sa malayong lugar, mas mainam kung maaga kayong magpahinga sa gabi at simulang magmaneho ng madaling araw para hindi agad kayo antukin kumpara sa kung gabi kayo abutan ng pagmamaneho. Pero kung hindi talaga maiiwasan, ang pinakaimportante sa long drive ay ang makapagpahinga ang magmamaneho para hindi basta-basta mapapagod sa matagal na biyahe. Mas mainam rin kung meron kang karelyebo para pwede kang makapagpahinga habang yung isa naman yung nagda-drive. Isa ako sa mga suki ng long drive na walang kapalitan sa pagmamaneho lalo na kapag umuwi ng Bicol at meron talagang mga pagkakataon na tinatamaan ako ng antok habang nasa kalagitnaan ng pagmamaneho.
Pero imbis na pilitin at ilagay sa peligro ang aming kaligtasan, naghahanap ako ng isang ligtas na lugar para makapagpahinga at magkaroon ng sapat na lakas para muling makapagpatuloy sa pagmamaneho. Pero kung alam ko na kaya pa naman, bumibili ako ng kape kapag merong nadaan ng convenience store at minsan ay nag-stretching din at breathing exercise para mas magising ang aking isip. Di bali nang maantala ng ilang minuto o oras ang biyahe, basta ang pinakaimportante ay makarating ng ligtas sa pupuntahan, kaya mahalaga ang magpahinga kapag hindi na talaga kaya. Kung gusto mong malaman ang iba pang tips sa mga long drive, pwede mo rin isunod yung ginawa kong video tungkol dito. At maliban sa pagmamaneho sa gabi, ang isa pang sitwasyon kung saan kailangan redoble ng pag-iingat ay tuwing kapag umuulan, kaya dapat ay alam mo rin ang tungkol dito. Ang lahat ng videong nabanggit dito ay pwede mong mahanap ang link sa video description sa ibaba para mas madali mo itong mahanap. Ilan lamang ito sa mahalagang bagay na dapat malaman ng lahat ng drivers kapag magmamaneho sa gabi. Kung nagustuhan mo at meron kang bagong natutunan sa videong ito, pwede mo itong i-like at i-share na rin sa mga kaibigan at kakilala para mas marami pa itong matulungan. At para naman sa inyong mga katanungan at request na gawan rin ng ganitong video, mag-comment lang sa ibaba. Huwag rin kalimutan na mag-subscribe dito sa Pinoy Car Guy Channel at i-like ang ating Facebook page para hindi mo palagpas ang alinman sa mga susunod kong i-upload na mga videos tungkol sa mga basic ng sasakyan at mas ligtas na pagmamaneho na siguradong makakatulong sa'yo. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.